Hello, hello. Dito naman tayo sa Central at ayan, ang daming ang mahangin. Umpisa na ng ano, sobrang hangin. Pakita ko po sa inyo yung ano. Ayan po. Kawawa po siya. Sunday ngayon, kaya labasan, sahodan. Ayan, ang kapal ng tao. Ayan, grabe kapal. Ayan, tulakan na.
Daming nakatambay dyan sa escalator.
Sorry. Okay, sobrang kapal po ng tao dahil payday ngayon. Ayan, may extra ano sila.
Yan, may rae.
Grabeng tao.
Aray.
20,
Punta muna ako, kukuha ko yung sahod at wala akong pamasahe. Imimit ko yung mga team ko dahil magpapatulong ako para sa aking AdSense at para sa request, second request. Hindi ko pa kasi na-receive yung aking
Day,
pin. Yan, dito muna, pila. Ay, mamaya ulit. Grabe po ang tao.
Wala ka pala sa December.
Bawasan ng 4 months. Wala nang ano.
Hello guys, ito ngayon, may bagong laptop sila pang ano.
Itong mga gawa namin dito.
So tutorial ngayon si ano, Vic, tinuro ni Amaw, ayan.
Nasaan na yung
At saka si Vic, tutorial muna sila ngayon paano maggawa ng mid-roll, magawa ng Gmail.
Ang yung tatlong dot.
Ayan si Vic. Ayan si Vic, ayan si Vic.
Hi.
Hello, say hello. Vic Cobian Vlog at saka si Amaw, si Buwanang Amaw.
Hi!
At saka si,
Hello, mga ka...
Ah, ito. Asa na?
ayan. <laughs> Si Jovelyn Clamotsa.
Hindi ko na alam yung password ko.
Ayan.
Nakalimutan ko na.
Ayan, tuloy.
Na-out ko pala to.
Nag-out ka ngayon?
Na-out ko yung ano ko dito.
Sa kakaturo niya sa amin, nakalimutan tuloy niya yung kanyang sariling password.
Password dyan, day, sa day?
Oh, di na ako kasulod.
Nakalimutan niya ang kanyang password.
Sa akong notebook, ang Google na sa password.
Oo nga, sa akin. Naka-notebook lagi ng ako, day. Kay
I-out na ko kay nung ko si Bell. I-out na ko akong ano, ang akong account. Hindi na ako kasulod. Nakalimutan ko yung password.
balik na ko. Ba, nawala na amaw.
Siya nawala.
Ano yun? May nasa cellphone ko yata yun or...
Eh yun, nakatambay siya dito eh. Dalawa, tatlo.
Tapos,
Ayan, nakalimutan niya ang kanyang password.
saan ito password ako?
Magpipila ako, bibili ako ng card. Ay, magpapakarga ako kasi wala nang laman to. Kaya kakargahan ko.
請勿 阻塞通道。Please do not block the passage.
At wala may papadala
Well, wala pa yung kasama ko. Hinahantay ko para kunin niya itong karaoke. Gutom na. Kakain muna tayo ng tuna fish. Tuna fish sandwich. Kaya ayokong, kasi pag nagutuman ay sumasakit yung ulo ko at umatake yung aking migraine. Kahit anong gawin kong inom ng gamot, hindi siya nawawala. Kaya anuin ko muna yung tiyan ko, lagyan ko ng may magigilin siya.
往東涌列車 會喺4分鐘 後到達。
Andito ako sa MTR ay station.
前往東 涌的列 車會在4分鐘後到達。
Nantay ko yung kaibigan ko.
The train to Tung Chung will arrive in 4 minutes.
Hindi mo day off? Ah, yeah. Magkamukha na kayo ng alaga mo eh. Parang anak mo na. Yan, kasama niya po yung alaga niya ni ate. Ayan, para sila mag-ina. Hello, baby. Hi, girl. <laughs> How old are you now? 7. Oh. Same age with the girl that I take care when I first came to their family. She's 7 years old and now she's 17. Today's her birthday. You know, I carry her last time before, like you. It's like that, sit in auntie's lap. <laughs> Hintayin ko muna yung aking kaibigan. Mamaya ulit. Trata ka na. Hindi mo day off ngayon?
Hindi ako nagdi-day off pag Sunday.
Sunday. Ah, good. Saturday talaga ang day off mo.
Hindi. Hindi talaga ako.
Ah, overtime ka? Maganda, malaki siguro ang bayad ng amo mo sa'yo. Ako na, sa akin 150 plus lang.
Eh, hindi naman malaki yan. Ha?
Dinidivide niya yung sahod ko sa 2 years.
Pag nag-ano siya.
Pag nagkikinta. Accountant kasi siya, talaga ganyan kasi yung mga ano dito na Muslim.
Pero sa akin din, ganun din negosyante yung lalaki. Ayaw magpalugi.
Ayaw, oh, kahit 10 cents talaga ang ano, oh.
Pero okay na lang kasi mabait naman sila.
Oh.
Basta,
Nakapagod mag-day off din, pero kailangan din minsan pahinga yung katawan.
oh, once a month lang ako nag-day off.
Ay, ayan, ano. Pwede kita isama sa vlog ko?
<laughs> Kakaya naman.
Sabi ko lang, ay, kailang, ano, ayan, hello, may na-meet ako isang ate dito. Ayan, hello, may alaga siya, kandong-kandong niya.
Hi!
Hello, say hello.
Ah,
Hi, what's your name?
Giselle.
Giselle?
Giselle.
Oh, yes, so cute. Yeah, you're same age with the girl that I take care before. She's 7 years old when I first came to their house.
往東涌列車會喺2分鐘後到達。
Ayan, si ate, 49. Tagasan ka sa atin?
前往東涌的列車
Misamis Oriental.
Ay, Bisaya day ka?
會在2分鐘後到
Bisaya.
Ay, Bisaya, kapareho kami, Bisaya.
達。The train to Tung Chung will arrive in 2
Adapit.
Bukidnon.
minutes.
Gingoog ko.
Ay, Gingoog. Pero sa Cagayan de Oro yung anak dati, yung anak ko andon.
Taga ano, Bisaya din siya, ano, mga ka-explorer, Bisaya din siya.
Bisaya.
Masipag kasi nag-overtime.
Oo.
Hindi siya once a month lang siya nag-off.
O, one, di ako nag-oo.
Ako din, gusto ko rin mag-overtime, kaya lang pagod na yung katawan ko.
Sayang din ang araw. Kahit ako napapagod naman din ako, pero kailangan eh.
Oo. Oo, pero talaga yung paa ko, kasi ang problema ko yung paa ko eh. Namamanhid siya. So kailangan kong ano, kahit sa araw parang mainit nga yung paa ko. Hindi ka pa, wala pang ano yung paa mo kasi 49 ka pa eh.
攜帶行李嘅 乘客請使 用升降機，請勿
Hindi, mga barikos-barikos, wala naman ako.
Walang
使用 扶手
Kasi
varicose, so.
電梯。
pag pagod ako, hindi ako naliligo diretso or nag-bath.
攜帶 行李的乘客請使用升降機，不要 使用扶 手
Ihahang ko muna yung legs ko mga 1 hour.
1 hour.
電梯。
Ako kasi pag after ano, naligo agad.
Please use the lift if you have baggage. Do not use the escalator.
Yung nerve ang nano sa akin yung paa ko, kailangan ko magsuot ng sapatos na yung mas fit talaga sa paa.
Oh.
Ayan. May isang kababayan tayo dito na meet ko, taga ano din pala, Bisaya. Ayan. Ang aking hinintay, wala pa, hindi pa rin dumating.
往東 涌 列車即將到達。前往 東涌的escalator.
Mamaya ulit. Coming na daw ang aking friend. Ayan, andito na siguro sa door, ano to, train na to.
往 東涌列車即將到達。前往東涌的列車即將到達。The train to Tung Chung is arriving.
Yan, antay na kami. Inantay ko siya, wala pa rin. Baliktarin ko muna. Ayan. Dito ako may pisto para diretso na kayo paakyat.
請注意，入閘後及車廂內嚴禁飲食。
Sabay kami akyat din eh.
請注意，入閘後和車廂裡嚴禁進食。
Saan kaya siya dito? Dito na lang ako sa tulay, sa escalator. Wala pa rin.
請勿靠近幕門。請不要靠近幕門。Please stand back from the platform doors.
Wala siya. Wala siya. Wala siya dito. Isang station pa siya, isang train. Guys, andito tayo ulit sa Hong Kong. Yung mga kababayan natin. Ito yung kanilang meeting place ng mga ano nila, mga kaibigan. Ayan. Kanya-kanyang, ayan, may party yan sila. Ang daming pagkain. Ayan, may birthday yan siguro. Andun naman sa ilalim ng tulay, nagpipisto. Ayan.
May basura. Andun si na Juby, nakaupo sa pwesto nila. Pumunta muna ako nag-CR. Andyan sila sa baba ng may yan, flyover, yung may elevator. Dito yung pwesto nila. Nauna na silang kumain dahil anong oras na, gutom na. Yan. Kasi dito lang bahay ni Juby, dito lang at saka ni Amao. Kapit bahay sila. Ayan na. Dito din sila.
Sabi ni ano ni.
Ayan. Ayan sila.
Sabi ka ko diri, antay ka. O pataka ka.
Ayan. Breathe out, girls.
Alam ko naman siya, so si may kuyo pa.
Ayan.
Okay.
Ayan
Matakdan man ko sa iya ha.
Saan mo ko pa?
yun ang aming pagkain.
Yung plato natin kanina, Bel.
Pasa, pasa akong
Nilagyan sa mangga ay mo man yun, no?
Ayan, na-bake ni Amao, pero napaso siya.
Dayo na Yung plato, Bel.
Ayan.
Di ba ko bake? Binili ko to.
Binili daw niya, pero inulit niya niluto.
From Philippines ba yan?
Ayan.
Ay, ay, ay.
Ay, Ate Bill!
Siya mo ang pinakabata sa amin, di ba?
Siya ang
Siya.
Ito yung pinakabata.
pinakabata, siya ang pinakamalaki.
Siya ang pinakamalaki, siya ang pinakabata. Ito naman yung aming maliit na lagi niyang ginaganon, oh. Mm. <laughs> Ah,
Ano, sokol ka? <laughs>
Siya yung pinakabata, ang height daw.
siya ang pinakabata ang height daw. Yan. Si Marivic Cubian Vlog.
Siya yung
Yan.
Sige na.
pinaka, ano, anting-anting.
Ayan, may bertud yan.
Bill.
Oh,
Ayan.
Ito, Bill, screencast mo, Bill, kay
anting-anting yan. Hindi.
Oo. Pero ikaw mag-video ulit din.
naka-gloves ko, Bill. Para kay social ba?
Kasi ano ko siya sa screen ka.
Para social.
Tapos, take over. Ha, take over.
Wag, wag, ipahiga.
Over, over.
Patayo.
Sandali.
Sige na, Bill.
Asa man ni patayo or pa?
Aw, dara di ay.
Ganun kasi pang video siya eh.
Aw.
Pang ano yan.
Sige na, kay ibalis ka.
Kain kasaba, guys.
Sandali.
From Philippines.
Kasi pang screen ka. Sandali.
Dapat doon ka, oh.
Sandali.
Diyan, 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 diyan.
Ayan. Sige, go na.
Okay, paano kumain?
Kumain.
Ng cassava cake?
Kanipis pala nito.
<laughs> Ah!
Ano sa nipis man kayo?
Ah! Ah!
Overripe. Hinog. Hinog man dahil na akong napalit di ay.
Overripe siya.
So, ayan na guys. Si Ate Bel na po yung taga-video, videographer. Si Ate Bel yung videographer.
Di, ang gusto mo ko ni Lord, kanang night taga Tak tak tak. Di ba?
Ay, yung kanay
O, kanang saba-saba, tak, tak, tak.
O kanang
saba-saba, no?
Oo.
saba-saba ba kana kay tahimik niya pud kay Sly.
Oo.
Alam niya na si Lolo, matanda na, gusto niya magising siya, hindi siya makatulog.
<laughs>
<laughs> Gusto
Gusto niya maingay.
Itagagtag.
niya maingay-ingay. Ano na, tama na.
Na, pinatay ko na. Pero naririnig yung boses natin. Okay lang kaya yon?
Improve.
Mag-screencast?
Ay ano na nimo oy, palitan nimo ng music yan.
Lagyan ko ng music, tak, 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 tak.
I-edit mo muna. Oo.
Ganito pag ano, guys.
Itaktak mo.
O, ganyan, sandali. Sige, ganyan. Paano kumain?
Ganito pag <laughs>
Oh.
Maring, pag-practice na Maring, kay Maring na ba ito yung foreigner ining ka-Abril?
Gani.
Ala, dili man Maring, dili ginala Maring.
So,
Dili di Maring.
Sunod tanan. <laughs>
tukan ko.
Oh, matukan man gyud kana, tikuka man gyud kana.
Matukan gina. Abot ko na sa tilaok.
Oh, gani.
Matukan jud ay tani.
Oh.
Yan na jud, yan na. Ah.
Oh.
Oh, sunod yun nimo gyud. La, <laughs> practice na siya.
Tanan.
<laughs>
Kuna.
Dako biray ko dai.
Tama na.
Hello guys, uwian time na. Hiwa-hiwalay na kami. At andito na ako sa exhibition center. One station na lang at interchange na naman ako. Kunti na lang tao, hindi kaya kanina umaga na punong-puno ang train. Ayan. Grabe oh, ang tao.
Ayan, daming araw-araw. So, dito ako sa Kennedy Town. Pag ganun, sa number 2. Kasi andito ako sa Admiralty. So, ito na. Dito ako. At hanggang dito na lang. Bye-bye. At maraming salamat sa inyong panood. Hanggang sa sunod na video ulit. Ayan. Pipila na naman tayo dito. Ayan. Bye. Bye-bye sa inyong lahat. At hanggang dito ulit. Hanggang sa susunod na video. Kasama ko yung aking mga team. Wala si Abby. So, kami muna ngayon. Bye-bye. Andito na yung train. See you. Ayan. Apat 20. At may saluyot, may rabong. Ang kalamansi.
70 lang, 70.
Yes. Ito naman ay ayan.
Mabilis tumaba dito sa Sunset Madrid. Ah, mabilis tumaba.
Ay, andito ako sa Philippine Products. At busy ang mga tao. Ayan, daming saluyot ngayon. Oh, daming saluyot.
Ate, pasok na, ate, pasok. Ayan, masarap yan ate mo na. 25 lang.
Kulang na.
Asa inyo, madam? Pwede po, pwede. <laughs> Charot. Charis. Ayan, 28 lang yan ate. Pasok na, ate, pasok. Grocery, cosmetic lot, tinapay tama, ate, pasok. Isang pa ni Coco, Day?
Isa pa mo ginatag, hindi mo.
Yan, pa-exit na ako. Bili pala ako ng SIM.